Ayan, si Papa Kenneth. Yan, for the first time nakita ko siya in person. Ayan, yan guys, no. Uh, magandang araw sa inyo. At uh, nandito na ako sa ano, no. Ngay, day off ko kasi ngayon eh. Nagkit, uh, nandito ako ngayon sa Philippine Arena. Ang huli kong punta yata dito May one, twenty twenty-three. Pero wala ka nun eh, no?
Oh, wala ako nun.
Wala ka nun eh. May one, ang, ang gamit ko noon, tactical na pang ano ko, pangharabas ko. Ngayon ito. Foot brake, foot, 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 foot. Yan. Yan. So, nag-bike check kami kanina ni Idol Kenneth. Uh, abangan niyo na lang yung abangan niyo na lang sa susunod na video yung bike check video nito. Itong kanyang uh, pogi na uh, Aero Rigid M T B. Yan, doon na lang sa video malaman kung ano yung brand, no, no? Tsaka yung sa yan, naka wheel cover, no. Yan. Nandun kasi yung feedback na doon sa wheel cover niya. No? Yan. So anyway, kasi for this video naman po, mm, naalala ko kasi, hindi ko lang kasi mahanap sa comment section sa YouTube, pre. May siguro parang newbie pa lang siya, no. Newbie pa lang siya sa sa Rigid M T B, mag-set up ng Rigid M T B. Kasi nagtatanong siya kung ano daw yung ano, kung ano daw yung ah, uh, kumbaga yung paano daw mag-setup daw ba na mabilis na set, pang mabilis ang setup ng M T B. Ayan, yun, yun ang tinutukoy niya eh. Hindi ko lang mahanap sa comment section. Hindi ko nakalimutan ko na kasi kung anong video niya. So, yun ang itatopic natin for today. No? Yan, sa mga nagbabalak. Sa mga nagbabalak lang naman. At saka uh, sa mga hindi makabili ng decent na road bike yan. Kasi pag mag-assemble ka kasi ng mga ganong klaseng setup ng rigid M T B, ang laki-laki ng ang laki-laki ng ano eh, laki-laki ng savings na matitipid mo at saka uh, sulit pa yung pyesa, no? Hindi katulad dun sa budget na road bike. So, unahin muna natin uh, kung ano ba yung paano ba mag-setup na pangmabilisang uh, setup para sa uh, sa M T B na pang road, no, pang road use lang, pang road use lang. Yan. Ah, uh, dalawa kasi ang ano eh, dalawa kasi ang setup na pang road use na M T B. Yung uh, actually parehas naman yung na rigid M T B. Parehas. Pero yung ano kasi yung una, yun yung pinakasikat na tinatawag nilang crit setup. Yan yung yung crit setup.
Set up.
Yan, crit setup. Yung pangalawa naman yung sa akin, yung pang uh, yung pang time trial setup. Yan, yung setup namin ni Idol Kenneth, no. Yan. Sa mga naglalaro ng Criterium, ayan, syempre crit setup.
Yan. Ah, sa mga gustong sumano, katulad ng sa akin, ako kasi dati sumali ako ng time trial noon eh, ano, uh, T T M T B gamit ko noon. Yun. Kung merong ganung palaro na pumapayag na ipasok yon, yung ganung klaseng bisikleta na katulad na sa akin, yun, yun ang setup nyo, yung Aerobar Rigid M T B o kaya yung T T M T B na tinatawag, no. Yan, yan yung dalawang yun. Pero sa dalawang yung kasing sa dalawang setup kasi yon, sa dalawang setup na yon, ah, ang pinakamabilis kasi na setup dyan is yung Aerobar Rigid M T B. Yan, no questions asked. Kasi nga dahil dun sa yan, sa aerobar na yan, yan sa aerobar. Yan. Ang pinagkaiba lang, ang pinaka-main lang naman ng pagkakaiba ng time trial setup sa crit setup, yung ano kasi, yung time trial setup naka aerobar.
Ah, naka-aero bar.
Sa crit setup kasi wala.
Wala, wala.
At saka may konting ano lang, may konting uh, difference lang dun sa angle ng stem. At saka dun sa setup ng saddle.
Oh, yun na dun lang.
Yan, may, may dun lang yung mini. Yan ang ano uh, maliit. Pero ang pinaka big uh, big difference nga, yun nga sa aerobar. Sa crit setup kasi walang aerobar. Kasi sa crit na sa crit na palaro na M T B, bawal ang aerobar.
Oo, bawal ang
Bawal ang aerobar kasi nga for safety purposes. Although na nakagamit na ako dati <laughs> ng aerobar sa crit noon kasi nga naka-epoxy na, hindi ko na matanggal. At saka lagi naman kasi ako nasa harapan.
Mm. Oo.
<laughs> At saka pag nasa likuran naman ako, alam alam ko naman gagawin ko. Pero inst ano eh, uh, sa sa standards kasi bawal talaga.
Hmm, bawal.
Ayan. Yan, ah uh, i-elaborate na natin, no. Yan, uh, ang magiging model natin ito. Itong uh, Aerobar Rigid M T B ni Idol Kenneth Mañez, no. Ayan, tayo muna tayo, Idol. Sa frame, kung, uh, kung, kung sa mga sa mga ano, sa mga mag-assemble, ang dapat na frame is yung X C. X C Hardtail M T B frame. Ba't umang ano? Umieko dito ah. <laughs> Umieko dito, no?
Mm, ko.
Yan, yung uh, yung nga yung frame dapat X C M T B frame. Hindi kasi meron kasing enduro all mountain.
Hmm, all mountain.
Hindi po pwede yun dahil nga sa masyadong mababa yung B B drop.
Ay hindi pwede. Baba oh, B B drop, masyadong mababa yung B B drop mo.
Mm. Yan. Kaya pag nilagay mo ng rigid fork yun, mm.
Sasayad yung ano, magkakaroon ng prone sa pedal strike.
Ayun, yun. Alam na, talaga suki ko viewer.
Hmm, sorry, sorry ka po.
<laughs> Kasi nga magiging prone sa pedal strike. Kaya ang sakto lang, uh, X C M T B frame. Yan. Sa mga ano naman, sa mga bibili ng stock bike, ah, uh, yun nga, pang yung mga X C din.
X C din.
X C din, yan, katulad nito, ito kasi, binili, di ba binili po ito ng ano?
Stock stock lang yan dati.
Stock lang yan dati na naka-suspension fork, no?
Mm, yung suspension fork.
Mm. Yan. Then, next naman, siyempre, yung fork. Rigid fork, siyempre.
Oo, rigid fork.
Yun.
Siyempre rigid fork. Pero meron kasing ano eh, meron kasing klaseng rigid fork eh. Ito yung conventional na aero type at saka yung tinatawag nilang tubular.
Oh, conventional aero Oh, tubular meron na.
Yung tubular kasi, ano yun, parang suspension fork yung itsura.
Oh, suspension fork na naka-lowered lang.
Yeah. Mm, yan ang itsura nun eh.
Oh, yun lang.
Parehas, uh, parehas naman na magaan yun, pero kung ako tatanungin mo, ah, tatanungin nyo, ayoko, ayoko yung ano eh, ayoko yung tubular.
Oo, oh, hindi kasi mas aero, hindi aero eh.
Hindi kasi aero yun, kasi cylindrical kasi yun eh.
Hindi aero. Cylindrical eh, yung magkakaroon siya ng drag sa hangin.
Mm. Ang tawag nila kasi doon yung ano, mas malaki yung turbulence.
Oo, oh, mas malaki yung ano yun.
Kapag dumaan yung hangin doon sa sa bilog na cylindrical na portion ng ano eh, ng sa fork, yan.
Doon sa Oo, magkakaroon siya. Oo, magkakaroon.
Doon nagkakaroon ng drag. Ito kasi bladed yan.
Mm. Bladed.
Pag bladed kasi mas smooth yung uh, mas smoother yung airflow. So less na magiging uh, less drag yan syempre, no. Yan sa yan suspension, ano, una muna X C M T B frame, tapos ito suspension fork. Yan, pag mag-assemble kayo, yung bili kayo ng bili kayo ng rigid fork. Kapag ano, sa experience mo, yan nga sa experience niya, stock, static stock to na naka-suspension, pinalitan na niya ng laki, no?
Mm, oh, suspension. Rigid fork. Laki ng ginaang. Oh, laki. Kasi tatlong kilo dati yun, no? Stock bak bakal yung suspension, tatlong kilo.
<laughs>
Eto, wala pa isang kilo.
Di ba, sana ko yung stock suspension fork, yung magandang klase, no?
Oh, yung effort. Oh, maganda na kasi. Eh, hindi. Lum stock talaga eh. Kaya sobrang bigat.
<laughs> Sobrang bigat, tapos madali pa yata masira yun eh.
Hindi, yung ano, hindi na nagpe-play.
Ayun nga din.
Hindi na nagpe-play siya. <laughs> Tumigas na.
Yun na.
Kasi na, na ano sa baha.
To, mm.
Na ano siya eh.
At saka, at saka maganda kasi dito, pag nagpalit ka ng rigid fork, magkano lang? Magkano bili mo dito?
one eight lang. La, one eight lang.
O, di ba? one eight sa Shopee, man. Da, Lazada, Shopee, may makikita ka pa yatang one two, yung Luto.
Lazada. Oo, yun. May makikita kang ganun. Oo, napaka-affordable.
Napaka-affordable, di ba? Yan, rigid fork. Yan, then ano pa? Ano pa yung i-ano natin? Uh, i-assemble.
Sa
Kasi ito, yung handlebar naman, sa handlebar naman, yung lapad, wag naman masyadong malapad.
Oo, oh, wag naman masyado kasi.
Le, ano, more, uh, more drag na, tapos ano pa? Yung, ano pa sa traffic?
Delikado pa sa delikado sa nakikisasabitan.
<laughs> Oo, oh, madali masabitan pag ano, pagsisingit sa traffic.
Oo, masyado mahaba, mahirap.
Yun. Gumawa na ako na, gumawa na ako ng vlog nito eh, yung tungkol sa, para sa akin na ideal na lapad ng handlebar.
Mm.
Sa nagki-create kasi, uh, based doon sa kasama ko dati sa P M T B R C I N, ang pagkatanda ko mga six forty o six fifty yata yung ano, six fifty yung lapad ng handlebar para daw mag sa crit sa, sa crit madaling ano mas mas, mas optimal
Haba, mm. Mas madaling sa mas madaling ano siya, remate.
iremate. 'Yon. Pero sa amin naka aero naka aero bar, naka time trial setup.
Madali. Maiksi.
Uh, ano lang, makipot lang no, maiksi. Yung sa kanya kasi mas maiksi, five hundred seventy. Yung sa akin kasi five hundred eighty. Kaya doon sa fat bike ko eh, uh, Etaka aero bar din.
Mm, mm.
five hundred eighty rin yan. Yan.
Then, ano pa? Hmm, given na kasi yung ibang ano eh, given na kasi yung, ito naman pala sa stem, sa stem, sa stem naman, nagdedepende na yung angle, no, sa preference.
Sa oh, preference ng rider.
Mm, sa preference ng rider. Ako kasi, nung bata-bata pa, ganito yung stem ko.
Mm, ganyan.
Pero habang umado may edad na ako, <laughs> tumataas na yung angle.
Hindi ba Eh, balak ko na rin magpalit ng angle din, eh, kasi medyo nare-restrain na rin yung likod ko, eh.
<laughs> Mm.
Balak ko ng medyo mahaba ng konti, ta's angle na lang negative seventy na lang.
Oo. Sa akin kasi dati nung pandemic ganyan pa eh.
Oo, ganyan, ganyan siya, eh.
Eh ngayon kasi ano na lang eh.
Ganyan.
Uh, humaba yung sa akin, one hundred fifty na. Pero yung angle, seven na lang. <laughs>
Eh, may gusto sana ako yung negative thirty-five, yung one hundred thirty-five, yung hanggang baka hanggang dito yata yun, kaya lang masakit na sa likod.
Oo. Masakit na sa likod eh, no?
Lower, masakit na sa ano, 'pag naka-aero position ka lalo masakit na.
Hmm. Pero naging benefit ko dun sa ano, medyo tumaas. Mas nag mas nag-aero ako dun.
Mm.
Kasi mas lalo kong ano eh, mas nagiging ano, na, nako-compress ko yung katawan ko.
Hmm.
Hindi katulad dati nung mababa.
Oo. Ito medyo hirap na ako pagka na naka-aero na, eh, kasi yung sa likod na yung nag ano, eh.
Mm. Oo. Try mo, try mo itaas ng konti.
Oo, magpa medyo magpapalit na ako nito, eh.
Mm.
Magta magiging magtatayo ako, magpapalit na ako niyan.
Yung medyo mas ano na, lesser na ang
Medyo budget lang kaya lang medyo mataas na ng konti ba dati kasi yung stem ko, ano yung wake, yung negative twenty-five tsaka ninety lang maiksi.
mm. Mm. Mm.
Eh, ginaya ko lang medyo binaba ko lang dati, medyo okey-okey pa, eh, medyo nagkakonti ng edad, eh, medyo sumasakit na yung likod ko pagka naka-aero position na.
Mm. Naka-aero position na eh, no?
Masakit na sa likod.
Yun. Magiging katulad mo rin ako.
Oo, ganun na, eh.
<laughs> Tataas na rin.
Oo, tataas na rin.
Then, yun nga, sa, sa mga gusto mag-set, mag-set up ng, ano, mag-set up ng time trial setup, ah, yun nga, aero bar. Ito yung pinaka, sabi ko dati, ito yung pinaka-importante ano sa akin kasi sa ganyang, sa aero bar kasi doon ko nagagawa yung pinaka aero, aerodynamic position na time trial position.
Mm. Ah oh, walang tatalo diyan.
Walang tatalo. Ah, kasi may nagtanong sa TikTok eh, kung pwede raw ba sa, pwede raw na lang ba mag-puppy pose? Pwede naman, kaso nga lang, hindi pa rin tatalo yung nakaganito eh.
Pwede naman. Hindi, yung ganyan mas maganda mas maganda ganito setup, mas maganda.
Mm, kasi sa crit, sa pag ano, paglalaro ka ng crit na bawal aero bar, pwede yun.
Well, pwede naman, oo, optimal.
Optimal yun. Pero hindi, uh, pag, pero i-compare mo dito, ito, ito pa rin.
Ay hindi, mas ma ito pa rin, mas maganda pa rin 'to.
Ayan, mas maganda pa rin yan kasi nga mas uh, ito yung aero bar na to, ma, ma, ano eh, ma, magagawa mo yung pinaka aero na uh, T T position na pinakamaliit na frontal area.
Oo, may nakamali.
Hindi katulad doon sa naka-puppy pose eh. Yan, yan nga yung sa aero bar, no. Para lang naman to sa mga nag-ano, sa type, nagbabalak mag time trial.
Ah, magbabalak lang.
Pag crit, puppy pose na lang.
Ng puppy pose.
Kasi bawal ang aero bar doon eh.
Ah, bawal.
Then next naman sa Sa seat height naman kasi, sa seat height, akala nila kasi kailangan pataasan na taasan.
Ay hindi.
Hindi rin. Kailangan, oo.
Depende sa height lang 'yan, depende sa height ng rider.
Kung ano pa rin yung komportable, no?
O kung ano komportable sa'yo.
Mm.
Hindi pwede yung sobrang taas mahihirapan ka naman masyadong pumedal nun.
Mm. Akala nila kasi yung iba, mas mataas, mas maganda.
Diyan ay hindi, hindi.
<laughs> May ano yan, may sweet spot yan.
May sweet pa kaya tsaka delikado dito sa frame.
Mm.
'Pag masyadong mataas baka mabali yung ano.
Oo, kasi yung ibang, yung, yung iba kasi, dito na, nandito na yung dulo ng seat post eh.
Oo, ma magkakaroon ng crack 'yan.
Kaya ito, nagka-crack dito.
Oo, delikado rin.
Delikado rin. Yan. Yung pag, yun yung pagdating sa seat height to. Sa saddle naman, depende rin sa preference.
No preference, meron iba-iba gusto-gusto ma mahaba, walang butas, maigsi.
Mm. Mm, katulad niya, gusto niya yung may butas, tapos ano, naka ano na, naka power saddle na, may ano to eh, short, ano to eh, short saddle yan eh.
Short saddle.
Yung sa akin kasi kurbado sa uh, M C ko.
Mm.
Pero may butas din yun, pero medyo manipis lang yung foam. So yun nga, pagdating dito, personal preference din yan.
Ah, personal
Yan. And next naman sa drivetrain. Sa drivetrain naman kasi, ah, uh, pagdating sa, pag long ride, para sa akin ah, pag long ride, para sa akin two to three by pa rin.
Oo, two to three by pa rin.
two to three by pa rin pag sa M T B. Ah, uh, yun nga, kasi nga, mm, siyempre may paahon, may patag, may lusong.
Oo, ahon. Eh
Kasi gumawa na ako ng vlog niyan eh.
Oo, napanood.
Meron na akong vlog niyan kung ano yung penalty kapag nag one by ka.
Hmm.
Ah, kasi nga sa one by, it's either na sobrang bigat ng drivetrain setup mo or sobrang gaan naman.
Hmm, sobrang gaan.
Sobrang gaan. Ito kasi since na uh, mostly flat ka naman eh, no?
Oo, dito dito lang, dito dito lang halos.
Yan. So mostly flat naman siya.
Kaya kaya
Ito, forty eighty na one, naka one by setup. Tapos malaki, mali, ano pala, maliit yung sprocket, no?
Hmm.
Yung sa akin kasi, ginawa ko rin one by kasi hindi ko na kasi nilo-long ride yung ano ko eh. Hindi ko, hindi ko na kasi nilo-long ride yung M C ko.
Ay. Ah, hindi na.
Pang Vermosa na lang kasi yon. Yung ahon naman kasi, kalkulado ko na na pwede pa rin yung one by ko dun sa M C ko. Yan.
Pero nabugbog ako dito nung nag-D R T ako, kawawa ako diyan.
Ah, kasi yun,
Last pag may, ah, may matitinding ahon nun, eh, lagpag ako, eh.
ayun, nilong,
Naubos yung lakas ko kaya nagtulak na lang ako <chuckles> pagpaahon. Wala, eh, hindi ko na mai-shift sa mataas at tag masyado na masyado overkill pa rin.
ayun, kasi yun, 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 yun yung penalty, di ba?
Oo, overkill pa rin.
Overkill kapag nilong ride mo sa maahon, tas, tas ganito yung drive frame mo.
Oo, yung setup mo.
Hmm. Kaya para sa akin, pag long ride, two to three by setup. Pero pag mga circuit-circuit na ganyan, uh, pag puro ahon, siyempre, maliit yung chain ring.
Oo, maliit lang.
Pero pag full flat yan, pwede rin yan.
Pwede.
Yan. So, depende sa nirurutahan pala.
Oo, depende lang.
Yan, pagdating sa drivetrain, depende yan sa nirurutahan mo. Then sa wheelset naman, yan, meron na akong vlog niyan sa ano ba yung experience ko sa twenty-six, twenty-seven, twenty, ano? twenty-six, twenty-seven, twenty-nine. Yan. Sa mga di pa nakapanood, lagay ko na lang yung link sa description box, no.
Ito kasi, yung sa experience ko kasi, yung twenty-niner, uh, sulit na sulit yan dun sa patag dati sa Daanghari.
Hmm, sa patag.
Napanood ba naman yung mga video ko dati, no?
Oo, napanood napanood ko 'yun.
Nung E C Q dati.
Oo, E C Q.
<laughs> Yan. Para sa akin kasi, twenty-niner kapag full flat. Pero sa Bermo, pero sa Vermosa kasi nagpalit na ako ng ano, uh, nung magbe-Vermosa na pala ako, nagpalit ako ng twenty-seven point five kasi nga marami ahon.
seven point five. Oo, maraming ahon.
<laughs>
So, medyo challenging sa ahon, eh.
Oo, yung twenty-nine mahirap kasi i-ano yung twenty-nine eh.
Yung sa
Yan, ah, uh, kaya at saka mas magaan kasi yung twenty-seven point five kasi less material.
Hmm, magang less material.
Yan. Ako naman kasi hindi na ako nag hindi yun nga sabi ko dati, hindi na ako nag twenty-six dahil dahil na, ano eh, nung nagpalit na ako ng bagong frame, nagpe-pedal strike na ako kasi medyo bumababa na yung B B drop eh.
Bumaba.
Kaya doon ako nagpalit ng mga iba't ibang wheel sizes. Una muna twenty-nine, uh, pangalawa naman twenty-seven point five. Pero sa experience ko, mm, pag puro ahon, twenty-six. Pag puro ahon, para sa akin, twenty-six kasi mas magaan yun. Mas madali kasi ibilog yung twenty-six sa ahon. Yan. Uh, sumunod naman, na, so, pag, asa naman, pag all-rounder naman, twenty-seven point five. Ah, uh, compound, yung compound ahon, lusong patag, twenty-seven point five. Sa twenty-niner naman, pag full flat, yan, twenty-nine.
Oh, full flat na.
Yan, yan yung na-experience ko, no? Ah, uh, ano pa? Siyempre, kahit na hindi kayo mag-setup, kahit anong setup ng M T B, siyempre, yung brakes ninyo dapat maganda.
Oh, maganda.
Hydraulic na. Kasi ang dami, kasi ang dami ng ano eh. Ang dami ng mura ngayon ng hydraulic brakes eh.
Oh, marami na, pero oo, marami na, dami ko nakikita, dami ko nakikita.
<laughs> Sa M T B. Ang dami ng mura eh. Yung Shimano M T two hundred, wala pang dalawang libo, makakabili ka na eh.
Mm.
Yan, hindi ko tulad sa, hindi, mm.
Hindi, yung iba kasi nagli-leak, eh, nakakatakot yung ibang brand.
Oh, yung ibang brand nga lang nakakatakot yung mas mura.
Yung hindi kilala, nagli-leak, eh, baka mag-leak.
Mm. Ah, uh, yun talaga Shimano talaga. M T two hundred, pambansang uh, hydraulic brakes.
Kung may budget din, M T two oh one na, para aluminum yung
Kaso nga lang yung M T two oh one, mahirap na maghanap.
Oh, mahirap na maghanap ngayon, eh.
Parang lim-, parang limited lang yung nagtinda nun eh.
Mm. Yung dati marami-rami yung nagbebenta ngayon parang wala na akong nakikita puro gan'to na yung nagbebenta, puro M T two hundred na, eh.
Oo. Yun. At saka ano pala, sa gulong pala. Sa gulong, syempre, sa gulong, syempre slick tire na. Kung ano ah, sa, ano, kung sa, sa mga sumasali ng criterium, kapag ang organizer pinapayagan do, pinapayagan to, ito na gamitin nyo.
Hmm. Oh, 'yan na siyempre.
Yan, yan na. At saka pag sa time trial, ito na siyempre.
Oh, siyempre. <chuckles>
Ito yung ano eh, isa sa mga fast rolling eh. Pinaka fast rolling na gulong na nagamit namin eh.
Hmm.
Meron niyang video, meron niyang feedback dyan sa bike check video, abangan niyo na lang si Idol Kenneth eh.
Pero kapag ano, kapag sa tingin ko kapag kuwari bawal to, bawal yung bawal yung uh, yung slick tire. Ang karami kalimitan na modern na uh, may knobby tire na ano, Cobra skin ba yun?
Oo, Cobra skin yun yung yung ano ngayon magamit ngayon, eh, Cobra skin.
Magaan kasi yun eh, no? Mas mag- mas magaan pa dyan eh sa ano eh.
Umaga Oo, kasi ano lang yun, eh, fold fold bit yata yun, eh.
Oo. At saka yung knobs nun, di naman malaki, ali, alit lang, nipis lang.
Tsa Oo, mali maliit, eh, maliit lang.
Ang
Yung napanood ko sa vlog niyo kay Eric Motobike, yung yun yung gulong niya da gamit niya nung napanood ko, eh.
oh. Oh, sobrang ano, sobrang liit lang ng knobs.
Sobrang liit ang knob.
Parang parang hindi na nga, parang hindi ko na ano eh, sa kuha ko lang ha, parang hindi ko na kino-consider as knobby tire yun eh.
Ah, hindi na parang parang ano, maliliit yung knobs nun, eh.
So sobrang nipis eh. At saka parang undersize.
Oo, undersize maliit two point zero lang, eh.
Hindi, two point zero daw, kunwari. Eh, two point zero.
Mm.
Pero ano, parang one point nine. <laughs>
Oo, parang ganun nga, eh, maliit lang, eh.
Maliit lang eh, no? Pero sa regulations naman ng M T B Crit, one point nine naman yung ano.
Oo, one point nine lang.
one point nine naman yung uh, one point nine naman yung pinaka-minimum tire width na uh, kailangan, no.
Mm.
Yun, yun, na-mention na namin sa, yung sa nagtatanong, no, kung ano ba yung uh, paano mag-set up na mabilis na M T B na yung uh, di ka makabili ng mabilisang road bike kasi kung gusto mo naman pang mabilisang road bike, kailangan mo ng malaking, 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 malaking halaga.
Ang malaking pera. Pe pera, pera.
<laughs> Kasi may, although na meron kasing road bike na budget, naku!
Ay hindi ko hindi ko hindi maganda yung hindi maganda yung budget ng road bike.
Okay, ikaw, di ba? Yan, yung mga nagre-recommend na gano'n, uh, meron kung yung nagsasabi na, eh meron naman budget na road bike eh. Yan yung wala, wala talagang alam.
Eh eh, kasi dito nandito yung yung nakahiwalay yun, eh.
<laughs> Ah, yun, isa na yun. Yun, ga, yun, yun, yun.
Pangit, eh, tsaka yung drivetrain di maganda.
Uh, gagawa ko ng separate video nun. Kung bakit ayoko ng ro- di sulit yung road bike, no. Yan, isa na yung sa sinabi niya. Kasi nakita mo na rin, di ba, nung, nung, ano, bibili ka ng bisikleta, di ba?
Oo. Hindi, tsaka yung mga kapitbahay ko gamit gano'n, pangit, eh. Di hindi ko trip yung itsura, pangit, parang di road bike.
Ayun nga eh. Yung kasi ang ano eh, yung kasi ang sinasabi ng mga haters kong purista eh. Eh meron naman ano eh, meron naman murang road bike eh.
Mm.
Eh sila kasi hindi hindi sila gumagamit nun.
Ay, hindi naman.
Kaya di na alam yun.
Tsaka sa daan, eh, mahirap sa daan lalo dito Bulacan.
Mm.
Eh, ngayon maganda kalsada, eh, tapos 'pag tag-ulan yari na naman.
At saka akala nila, lahat ng road bike, lahat-lahat ng ginawang road bike dito, eh lahat na mabilis. Mali.
Hindi, hindi.
<laughs> Ayun. So, gagawa ko ng separate video tungkol doon, no, sa, sa tungkol sa road bike na yun, no. So, hanggang dito na lang. At uh, anong oras na ba? ten o'clock na. No? O nine o'clock na.
nine twenty-two.
Ayun, uh, mainit na. Uwi pa ako. Uwi pa ako ng Bacoor.
Oo.
<laughs> Yan, so kung meron kayo tanong regarding dito sa video na, na to, i-comment niyo sa comment section down below. So, siya na, ano, shoutout ka muna.
Ah, shoutout sa mga social media friends ko diyan.
<laughs> Yan, so maraming maraming salamat, idol.
Ah.
Ah.
Ayan, ayan, sige.
Yun, abangan niyo yung kanyang bike check video. So maraming maraming salamat sa inyong panonood and don't forget to subscribe sa aking YouTube channel. Pakiclick na bulubulul ako. Bell notification button para ma-totally notify kayo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.